Um, pero ito, tahasang tanong sa'yo. Noong nasa relasyon kayo, hindi niya ba inamin sa'yo na bata pa siya? Okay. Kumba-
During ng na ano na lang siguro, birthday niya. <laughs>
Oo, doon mo na lang nalaman.
Oh.
At nagkaroon ng obligasyon dahil sa nangyari. Di ba?
He was very kind naman talaga.
Oo.
He was kind.
Yung nangyari ba sa'yo, sa edad na eighteen at magiging ina ka, natakot ka ba para sa sarili mo?
Oh, opo.
Hi mga ka-Pilipino! Welcome sa Kwentong Pilipino. Ngayong episode ay may, may isa tayong makakasama na lumilikha rin ng kanyang pagkakakilanlan sa mundo ng musika. And karangalan po dito sa Kwentong Pilipino na siya ay makasama at makapanayam natin ng um, harapan ngayong hapon, no? Siya po ay si Binibining Faye Ann Marie Evangelista Parico. Faye, hi! Good afternoon.
Hi!
Un- um, una, maraming salamat sa pagtanggap ng imbitasyon namin dito sa Kwentong Pilipino. Okay. Kumusta ka ngayon? Bago natin uh, patakbuhin ating pag-uusap hapon, nais kong buksan ang ating panayam, kumusta ka? Ano ang pinagkakaabalahan ng isang Faye?
Ah, ano lang, um, mostly is mag-V A, mag, magsulat ng mga kanta, tsaka soon, baka lumabas yung isa kong kanta na nagawa.
Okay. Mm. Faye, pa- maaari mo bang ilarawan sa Kwentong Pilipino ang isang Faye? Paano siya mailalarawan bilang isang babae, um, bilang isang um, performer?
So, hindi ko alam kung paano ko mailalarawan <laughs> ang isang kagaya ko, pero siguro, women empowerment, yung isa kong word na madalas na gusto kong ibigkas sa lahat ng tao, especially ang mental health.
Mm-hmm. Okay.
At uh, pagdating naman sa musika, malalim ako sa mga gusto kong mangyari, kagaya ng isang metal to jazz to reggae.
Mm-hmm. Okay.
Mga ganyan. Gusto kong maghalo at saka may pakita din sa lahat na parang um, may mga iba-ibang klase ng musika na pwedeng ilabas.
Oo, oo, oo. So, paano mo siya nalaman na may potential ka na galing pagdating sa musika?
Nung five years old ako, yung mama at papa ko is nakikita lang nila nagkakanta ako ng mga Celine Dion, Celine Dion, mga ganyan.
Okay. Na, oo.
Tapos, ayun, simula nun, uh, pinag-voice lesson ako, pinag-dance lesson, mga ganyan. Hanggang sa eighteen years old.
Mm-hmm. Okay.
Ano ang naramdaman mo nung bata ka pa lang, ramdam mo na yung suporta ng magulang mo?
Very confused at first kasi I don't, hindi ko alam kung ano yung musika.
Ah.
At wala akong kaalam-alam na may magagawa pala to at may magandang pupuntahan pala sa buhay.
Um,
At nung naramdaman ko yun sa magulang ko, nung una, ma, parang ayoko, ma, ayoko talaga ng ganito, parang hindi ko feel, <laughs> hindi ko siya feel.
mm,
Then, nung tumatagal, doon ako natawa, natu- natawa. Kasi, ang, hindi pala lahat ng tao kaya maintindihan ang form of music talaga. Pero it really heals a lot. Nakaka, uh, ganda siya ng pakiramdam, pag malungkot ka, nakatulong talaga siya. Hindi lang sa akin, sa pamilya ko, sa mga anak ko, by the way, single mom ako.
mm,
Ayun. At, ano yun, parang maganda siya, maganda siya. Natutunan ko siya na pinakamahirap na way, pero parang natural na lang talaga siya.
mm, mm. O ito, um, Fame, tahasang tanong. Ano ang naging ugat o nan kung bakit yung nakikita ko ngayon sa iyong katawan ay um, punong-puno ka ng tattoo, no? Ano, paano mo naibahagi sa mga nanonood sa Kwentong Pilipino? Ito ba ay dala ng iyong pagmamahal sa art, sa ating uh, mga tattoo artist? O may kwento ito kung bakit meron ng iyong mga katawan?
So, so nakikita nyo, puro ano sila, dark image tattoo.
Mm.
So, um, bilang suporta na rin sa mga kagaya kong, ano, mga artist din, kasi nagtatattoo din po ako before.
Okay.
At graphic design, ganyan. So, medyo gusto ko rin na pa, kung magtatattoo artist ako, kailangan mapa, ito yung gawa ko sa sarili ko.
Mm-hmm.
So, gusto ko mapakita na parang, ano nga lang magtatattoo ako, tapos wala akong, <laughs> ano, di ba?
Mm-hmm. Okay.
Example. Suporta din to sa tattoo industry, music scene, at saka sa mga taong, yung mga tattoo ko actually, since they are very dark, uh, since I also have a very uh, dark uh, <laughs> life, dark life, Charis love.
Okay. Yan. Yan. Tutunguhin natin yan. Kasi ako, habang pinama- pinagmamasdan ko ang iyong mga tattoo, alam mo may kwento siya, malalim, no? And especially nabanggit mo mismo na ito ay dark, no?
Dark.
Anong madilim na bahagi ng buhay mo ang reflection ngayon na nasa katawan mo?
Um, kasi yung ibang tao, especially um, our gener- ang henerasyon ko na ngayon, is there are form of self-harm.
Mm.
Mga, may mga friends ako na nag-suicide because of it, sorry. Um, Ako, dito ko siya nilabas. From, kesa magawa ko yung mga ganong bagay, ginawa ko sa tattoo.
Mm-hmm.
Everything that's in pain, lahat ng bagay na masakit sa akin, nilagay ko siya sa tattoo. Ayun.
Okay. And thank God ha, um, nalagpasan mo ang ganong pagsubok sa buhay na hindi mo naisipang kitilin, no, ang sarili mong buhay.
Wala.
Gaano kahirap sa iyo na iproseso ang sarili mo na may ibang dahilan ng Diyos para ituloy ang buhay mo?
Um, mahirap siya. Uh, especially, I'm really a, a confused person din sa life and knowing how really life works, uh, adulthood, and being a single mom. Ganyan. So, na- nakuha ko siya ma-survive.
Mm-hmm.
Uh, by praying also, believing sa lahat ng bagay na kaya niyang gawin.
Mm-hmm.
Na alam ko hindi niya binigay lahat ng mga pagsubok na to kung hindi ko siya kakayanin.
Mm-hmm.
So, yun, mostly ganun siya.
Okay.
Bantay.
Tulad ng aking naging marka sa ibang mga naging content ko, nakilala ako dito sa paggawa ng mga dalawang salita na babanggitin ko at sasagutin mo lamang siya kung alin sa dalawang salita yun ang naglalarawan sa'yo o ay malapit sa puso mo. Una, Manila o Pampanga?
Pampanga.
Maganda o matalino?
Matalino.
Morena o maputi?
Morena.
Sasayaw o aawit?
Aawit.
Palaban o matapang?
Palaban.
Halik o yakap?
Halik. <laughs>
Mapagmahal o mapagbigay?
Mapagbigay.
Panandalian o pangmatagalan?
Pangmatagalan.
Isang oras o isang gabi?
Isang gabi.
Relasyon o pangarap?
Pangarap.
Entablado o pribado?
Entablado.
Maraming salamat, Fame. Okay, Fame, kanina nabanggit mo, ikaw ay isang single mom.
Yes.
Babalikan ko, ipagpatawad mo kung babalikan ko ang kwento ng buhay pag-ibig mo na naging bunga yung pagkakaroon mo ng isang anak. Unang tanong, ilang taon ka na nagkaroon anak?
I was eighteen. eighteen na ako noon.
Okay. Maaari mo bang ibahagi sa amin dito sa Kwentong Pilipino, ano ang level ng emosyon mo noon kung bakit napagdesisyonan mo na ibigay ang iyong sarili sa taong akala mo siya na ang makakasama mo habang buhay?
Uh, pwede ako mag-share, pero okay lang naman, tip of the iceberg lang naman sa buhay ko to.
Yeah.
Um, at first kasi, nagsabi siya sa akin na he was, ano, he was an adult.
Mm-hmm.
It turns out to be he was a minor.
Okay.
So, hindi ko alam siya. So, ako yung ano, yung agrabyado that time.
Oo.
So, since we need to focus on our studies that time, we separated ways naman.
Mm.
Tapos, gusto niya mag-aral siya, makapagtapos siya. And he did. And ako din naman. So, sa side ko, uh, nagtrabaho ako ng maaga.
Mm. Okay.
And my first son turned out to be special. And he's, he has autism pala.
Mm-hmm.
Mild autism only. Pero he was a genius.
Mm.
Um,
Um, nakakalungkot, no? Um, pero ito, tahasang tanong sa'yo. Noong nasa relasyon kayo, hindi niya ba inamin sa'yo na bata pa siya? Okay. Kumba-
during na, na ano na lang siguro, birthday niya. <laughs>
Oo, doon mo na lang nalaman.
Oh.
At nagkaroon ng obligasyon dahil sa nangyari. Di ba?
He was very kind naman talaga.
Oo.
He was kind.
Yung nangyari ba sa'yo, sa edad na eighteen at magiging ina ka, natakot ka ba para sa sarili mo?
Opo. Opo. Yung part na yun, syempre, nakakatakot siya kasi pinasok mo eh. Or, ano lang kasalanan na nasa tiyan ko.
Mm-hmm.
Tsaka hindi, ano yun eh, parang, especially my parents, is ayaw nila yung abortion.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag, nung una, syempre, galit na galit nanay ko. Ayan, kasi, inuuna, <laughs> mga ganyang bagay. Tapos, pero kinabukasan, nabigla ako. Sa sobrang love nila, is, agad may pizza na, oh, kumain ka.
Mm-hmm.
Ano ba, anong gusto mo sa ano ko?
<chuckles> Ah, oo.
Excited na sila. Ganun na sila.
Pero yung mga panahong yon, naging madali ba sa'yo o mahirap aminin sa mga magulang mo ang sitwasyon mo noon?
Hirap. Kasi sabi nila sa akin, pag nabuntis ka, huwag ka nang umuwi dito.
Okay.
Okay.
<chuckles> Yes.
<laughs> Magulang yun. Siyempre, ako, takot ako. Siguro after five months or six months, doon nila nalaman.
Ah.
Kasi nagsusuka na ako, ganyan.
Oo.
May mga signs na na ganyan. It was very scary. And sa part ko, I know I did something wrong, pero I have to make things right.
Mm-hmm.
So, sinabi ko sa kanila, I did my best. Na, na, hindi ko, hindi ko siya like pinapublish, pinapa, hindi ko lang papost ng ganyan.
Mm-hmm.
Kasi privacy din nila. Pero, syempre, part din sila sa akin. So, not ashamed of it to be a single mom talaga.
Mm-hmm. Okay. Okay, Fame. O ito, sa pag-uusap natin ngayon, kapag binabalikan mo yung ganong bahagi ng kwento ng buhay, sa tingin mo ba, hanggang ngayon, yun pa ang naging kabiguan ng magulang mo para sa'yo?
I don't think the kabiguan nila.
Mm-hmm.
Kasi they did the, their best as a parent.
Mm-hmm.
I was only adopted.
Yeah.
Yeah, I'm an adopted child. Ako lang yung kaisa-isang daughter nila. Maybe there was a time that I needed to see where I belong. Ano ba talaga ako? Siyempre, pag adopted ka, minsan papasok sa isip natin na parang, saan ba talaga ako? Sino ba talaga ako?
Mm-hmm.
May mga ganyang question sa akin. Parang hindi ka kumpleto. Pero habang tumatagal, nung naging magulang ako at ma-face ko na yung reality, pwede pala ma-feel yung gano'n.
Mm-hmm.
Like, incomplete ka na, normal pala siya. Parte pala talaga siya ng Kasi hinarap ko na siya.
Mm-hmm.
Hinarap ko na siya.
Mm-hmm.
Um, without any fears, go lang.
Okay. Fame, kung babalikan mo yung mga panahon na tinanggap ka ng magulang mo kahit nung nabuntis ka, Nakita mo ba sila na nasasa- nasaktan sila doon sa naging sitwasyon nila?
Oh, they prayed a lot. I saw my dad cry. I saw my mom cry a lot during that time. And sinabi ko, this is very wrong. Sa mali itong mga ginawa ko sa buhay. I have to make things right.
Mm.
Although part kasi ng buhay din talaga yung pagkakamali. Although minsan, kasi pare sila nag-work.
Mm-hmm.
So, mostly is I'm on my own lang. Learning things, guiding myself to a lot of things. I don't, pero I don't really blame them. Kasi they did their best talaga to give me a very uh, magandang buhay.
Mm. Mm. Paano mo pinatakbo ang sarili mo na hilumin yung sakit na naidulot mo sa puso nila?
By, ano lang, siguro, tuparin yung bagay na gusto nilang mangyari para sa akin. Matupad yung mga pangarap ko.
Mm-hmm.
They only wish talaga sa akin, anak, gusto lang namin matupad lahat ng pangarap mo. Kung ano man ang mag- naging mali mo, naging desisyon mo sa buhay.
Mm-hmm.
Ang gusto lang namin, masaya. So I'm really showing that I am happy.
Mm-hmm.
Through whatever comes my way, gusto nila is matuto ako, madapa ako. Nakikita naman nila na even though it's very hard na makita nila yung anak nila ay nagsasuffer, yung anak ko masakit sa akin, yung ganyan, ganyan. Gusto nila maging matibay ako sa sarili ko. So they did it very hard. Parang tough love din na, pero parang mag-isa ka, kaya mo yan, parang ganun.
Mm-hmm.
Ganun yung way nila.
Mm-hmm.
So I, I, I was guided by myself.
Oo.
Pero by their prayer, Mama, Papa, I love you. <laughs>
<laughs> Pero Fame, no, kahit ganun yung nangyari na nagkamali ka sa buhay mo, no, paano mo, nabigyan ka ba, nabigyan mo ba ang sarili mo na humingi ng tawad sa mga magulang mo?
Hmm. Every day. At sa, kung nga, eto ah, I never regret my child. Pero kung ibabalik ko yung panahon na yun, feel ko is it's not the right time talaga. Actually, hindi feel eh. It's not the right time talaga siya. And it's not the right uh, moment to have a child at younger age.
Mm. Yeah.
Kasi hindi ko talaga siya maganda. Ako, mali na ako.
Mm.
<laughs> Mali ako, so don't do kung ano nagawa ko. Hindi ako magandang ehemplo sa ganyan.
Oo. Mm. Ay, hindi naman. Mag- maganda ka parang ehemplo na nagkamali ka, bumangon ka, tinanggap mo ang anak mo. Magandang ehemplo yon. Yung pagtanggap ng pagkakamali sa ating sarili mo. Okay, Fame, paano binago ng anak mo ang takbo ng buhay mo, yung pananaw mo sa buhay?
Marami.
Nagkaroon ako, kung dati talaga, sobrang aminado ako, medyo spoiled brat ako. Like, lahat ng gusto ko makukuha.
Mhm.
Nung nagkaroon ako ng anak, grabe yung, eh syempre, meron din siya special needs.
Okay.
Yung pasensya ko humaba, and nag-try ako mag, ah, ah, mag-read ng books sa psychology, lahat-lahat.
Mhm.
Kasi nagkaroon ako ng understanding sa mga tao, hindi lang sa anak ko, sa lahat.
Mhm.
Ang laki ng tulong niya, ang laki ng lessons niya sa lesson niya sa akin. Ah, pang-unawa sa mga tao, bakit kaya ganito yung reaction ng isang tao, bakit ganyan umaksyon yung isang tao. Mas lumawak yung pag-iintindi ko sa tao, sa tao.
Mhm. Kumbaga, no, binuksan niya yung isipan mo sa mas malalim pang kahulugan ng buhay. Di ba? Okay, mabalikan ko ang kabataan mo, no? Sabi mo kanina, nabanggit mo, ikaw ay isang adopted child, no? Ilang taon mo nalaman na ikaw ay isang ampon?
Kahit kwento'y di nagbabago.